Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Sinasabi ng Panginoon, kung ang isang taong masama ay tumalikod sa kanyang kasamaan, sumunod sa aking mga tuntunin at gumawa ng mabuti, siya ay mabubuhay. Kakalimutan na ang lahat ng nagawa niyang kasalanan at mabubuhay siya dahil sa kabutihang ginawa niya sa bandang huli. Hindi ko ikinasisiya ang kamatayan ng masama, sabi pa ng Panginoon. Ang ibig ko nga, siya'y magsisi at magbagong buhay. Ngunit kung ang isang taong matuwid ay magpakasama at gumawa ng mga kasuklam-suklam na gawain, hindi siya mabubuhay. Mamamatay siya dahil sa kanyang pagtataksil at sa kasalanang nagawa. Mawawala ng kabuluhan ang lahat ng kabutihang ginawa niya noong una. Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya, at ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una, mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang Salita ng Diyos. Hiling namin iyong limutin tanang kasalanan namin. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon, Panginoon, ako'y dinggin pagka ako'y tumataghoy, dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng iyong tulong. Hiling namin iyong limutin tanang kasalanan namin. Kung ikaw ay may talaan nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad kasalanan ay nilimot, pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Hiling namin iyong limutin tanang kasalanan namin. Sabik akong naghihintay sa tulong mo, Panginoon, pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong, yaring aking pananabik, Panginoon, ay higit pa sa serenong naghihintay ng pagsapit ng umaga.
Hiling namin yung limutin tanang kasalanan namin. Magtiwala ka, Israel, magtiwala sa iyong Diyos, matatag at di kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang nahahandang sa sino man ay tumubos. Ililigtas ang Israel yaong kanyang mga hirang, ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan. Hiling namin yung limutin tanang kasalanan namin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga eskriba at mga Pariseyo, hindi kayo makapapasok sa kaharian ng Diyos. Narinig ninyo na noong unay iniutos sa mga tao, huwag kang papatay, ang sino mang makamatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit ngayoy sinasabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman, ang humamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa Sanedrin, at sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka, ay mapapasaapoy ng impyerno. Kaya't kung naghahandog ka sa Diyos at maalaala mo na may sama ng loob sa iyo ang kapatid mo, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo sa kanya. Saka ka magbalik at maghandog sa Diyos. Kung may magsakdal laban sa iyo sa hukuman, makipag-ayos ka sa kanya habang may panahon, bago ka niya iharap sa hukom. At kung hindi, ibibigay ka niya sa hukom na magbibigay naman sa iyo ng tanod, at ikaw ay mabibilanggo. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makalalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang kusing. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang araw po mga ginigiliw naming taga-subaybay. Tayo po ngayon ay nasa unang linggo sa panahon ng Kwaresma, First Sunday of Lent. At ngayon po ay ang huling Biyernes naman ng buwan ng Pebrero. Mga kapatid, pumasok na nga po tayo sa panahon ng Kwaresma. Mapapansin po natin yan, no? Dalawa po ang natatanging panahon din bukod sa karaniwang panahon, ang gitna ang karaniwang panahon, pero ang bilis po, Pebrero. Kaya nga po last week, no, very challenging dun sa mga nag-date no, noong February 14 kasi po February 14, Valentine's Day is the first day of the Lenten season.
Yun pong araw dapat na, syempre lahat doon ay excited, feeling in love, looking in love. Pero mga kapatid, hindi naman po nakalimutan ang celebration of love dahil Lent na. Well, actually, pumasok tayo sa panahon ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa tao. Ito po yung panahon na kung saan pinagninilayan natin ang paghihirap, kamatayan ni Kristo bilang tanda ng kanyang pagmamahal sa tao. Noong una, sabi sa aklat nga ni Juan, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Kaya isinilang ang anak dahil sa pagmamahal ng Ama sa tao. Ngayon, pinaghahandaan natin 40 araw na paghahanda para sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ngunit bago ang kanyang muling pagkabuhay, ipinakita naman ni Kristo ang kanyang dakilang pagmamahal sa tao nang siya'y nag-alay ng buhay sa krus. Kaya nga po ang ganda this time eh. February 14, Valentine's Day, nagsimula ang panahon ng Kwaresma. Ang panahon ng dakilang pag-ibig ni Kristo sa tao. At paano niya ginawa yon? Paano niya pinatunayan? Sa kanyang pagpapakasakit, paghihirap, at kamatayan sa krus. At pag sinabi nating love, pag sinabi nating pag-ibig, syempre, wala namang sa mundong ito, walang perpektong pag-ibig sa mundong ito. There is no perfect love. Only the love of God. But for man, hindi po nagiging perpekto o hindi perpekto ang pag-ibig ng tao. Nandiyan nakakalimot tayo. Nandiyan na tayo ay alam naman po natin ang mga kwento. Lalo na po ngayon. Ako, usong-uso na po yung mga pelikula. Sa mga pelikula, sa TV. Para po bang, tingnan po ninyo, no, nagbabago rin talaga. There are years na puro mga pantaserye, teleserye lang. Ngayon, hindi lang. Para nakikita po natin, ang nagiging trend na ay tungkol sa pagkakamali, pagtataksil sa pag-ibig, pagkasira ng pagmamahalan. Kaya pinapaalala rin po sa atin, no? Sana wag lang po nating ipamukha at ipaalala ang katotohanan ng hindi pagiging perfect ng pag-ibig ng tao. Ngunit, wag natin kalimutan na ipagdiwang din natin. Sana laging maghari. Kaya nga sana laging hindi naman daw lahat ay happily ever after ang ending. Pero sana lagi pa rin maghari ang tunay na pag-ibig, ang perpektong pag-ibig, at yan ay ang pag-ibig ng Diyos. Tingnan po natin sa mga pagbasa ngayon. Sa unang pagbasa, narinig natin mula sa aklat ni Propeta Ezekiel na sinasabi ng Panginoon, napakaganda pong pakinggan. Napakaganda po ng unang pagbasa natin ngayon. How much God loves man.
Kung paano minahal ng Diyos ng sobra-sobra ang tao. Sabi ng Panginoon, kung ang isang taong masama ay tumalikod sa kanyang kasamaan, sumunod sa aking tuntunin at gumawa ng mabuti, siya ay mabubuhay. Diba? Sabi natin kasi, ang kasalanan o ang kamatayan ay ang bunga ng kasalanan. Tayong mga nabubuhay sa kasalanan ay tunay na hahantong sa kamatayan. Although sabihin ninyo, lahat naman tayo mamamatay, di ba? Ngunit, ang pagkabuhay na tinutukoy ng Panginoon ay ang pagkabuhay o ang buhay na walang hanggan. Na mamatay man ay mabubuhay at hindi na mamamatay. Buhay na walang hanggan ang inaalok ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon sa unang pagbasa, kung tayo ay matututong tumalikod sa ating mga kasalanan, sumunod sa kanyang sinasabi at gumawa ng mabuti, hindi na mamamatay. Ito pa po ang maganda. Kakalimutan na ang lahat ng nagawa niyang kasalanan. That is the beauty of the sacrament of confession. Kapag tayo po ay nangungumpisal, lagi ko nga po sinasabi, wag na po kayong magtakip ng ibang kasalanan. Maghanda tayo. Kaya nga po ito lagi ko pong paboritong tema kapag Kwaresma, pag Lenten Recollection. How do we prepare for confession? May tinatawag tayong examination of conscience. Kaya yung mga bata natutuwa ho ako, nililista pa at pagtanda ho natin, pwede namang ilista eh. Pero nakita ko na itong nakaraan lang, nagpapakumpisal kami sa mga eskwelahan. Pagkat ang galing ng mga katekista, mabuhay ang mga katekista talaga. Ang mga turo nila eh, nililista. At pagtapos nilista, sabi ko, ano ba yung ginagawa ng bata doon? Hindi pa umaalis. Siyempre, magdadasal. Pagtapos doon, may ginagawa. Nung nakita ko, pinupunit pala yung mga papel, yung kanyang kasalanan. Tinatapon na. Simbolo rin. At hindi lang basta pinupunit ng Diyos ang listahan ng iyong mga kasalanan. Sabi niya, kinakalimutan, binubura na ang iyong kasalanan. Kaya pag kayo po, sulat natin lahat. Sabihin natin lahat. Pero siyempre, huwag niyo pong kalilimutan sa loob ng kumpisalan yung listahan ninyo. Baka makita nung iba, kopyahin pa. Aba mamaya, itago pa. Itapon. Well, sa tao, alam ko po mahirap kalimutan. At kung minsan hindi naman natin nakakalimutan. Ang mahalaga, meron tayong natutunan. Pero inuulit ng Panginoon, tayong mga nagkakamali, nagkakasala, matuto lang tayo magbalik loob sa Kanya, tumalikod sa gawang masama at kasalanan, at sumunod sa Kanya.
Tayo ay may pag-asa sa buhay na walang hanggan. Kaya nga po sa ating ebanghelyo ngayon, ipinapaalala sa atin kung paano tayo dapat matutong makipagkasundo at magpatawad sa isa't isa. Ang pagpapatawad ng Diyos ay maaari nating maranasan sa bawat isa. Kung paano tayo matutong magpatawad sa pagkakamali ng isa't isa. Kaya nga po sana ngayon pong panahon ng Kwaresma, isa po ito sa mga biyaya na ibinibigay ng Diyos sa atin, ang kanyang awa at kapatawaran. Isa po sa mga dakilang nagagawa naming mga pari, hindi man kami karapat-dapat, ngunit ginagawa namin ito sa tulong at dahil sa grasya ng Diyos, ang sakramento ng kumpisal. Huwag natin palagpasin ang pagkakataon. Huwag natin sabihin bukas na lang, saka na lang. Are you sure may bukas? Are you sure meron pang saka na? Kaya sana, kagaya ng sinasabi ng ating ebanghelyo, kung meron man tayong nagawa pang pagkakamali, kung meron man tayong kailangan pang patawarin at hingan ng kapatawad, kunin natin ang pagkakataon na ito, ang panahon na ito, para makipagkasundo tayo. At lagi nating panghawakan, lagi nating paniwalaan ang pangako ng Diyos sa unang pagbasa. Sino man sa inyo ang tatalikod sa kasalanan, susunod sa kanyang sinasabi, at gagawa ng mabuti, ay hindi na mamamatay. Kalilimutan ng Diyos ang lahat ng kasalanan na ito. Anong ginagawa ng kasalanan sa atin? Habang tayo ay nabubuhay sa kasalanan, anong ginagawa ng kalaban? Anong ginagawa ng demonyo? Ginagamit ang mga kasalanang iniipon natin at ito ang kanyang pinansisira sa atin. Ngunit, tandaan natin ang kapangyarihan ng kumpisal. Kapag ibinigay na sa iyo ang basbas ng pari at sinabing pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan, nakalimutan na, binura na ng Diyos. At ganon din sa kalaban. Hindi na niya alam. Wala na siyang alam sa mga kasalanang ikinumpisal mo at isinuko mo sa Diyos. Sana mga kapatid, ngayong panahon na ito, magsuri po tayo, magnilay po tayo. Kung kinakailangan, isulat po natin, ilista po natin. Hayaan natin na linisin tayo, patawarin tayo, at iligtas tayo ng awa ni Kristo. Ngayong Kwaresma, Bumalik tayo sa Diyos. Magtiwala tayo sa Diyos. Sabi nga, isa lang ang hindi kayang gawin ng Diyos, ang hindi magpatawad. Sa araw na ito, muli nating panghawakan ang pangako ng Panginoon. Sino man ang bumalik sa Kanya, tumalikod sa kasalanan, gumawa ng mabuti, ay hindi na mamamatay. Bumalik tayo sa Panginoon. Hinihintay niya tayo upang patawarin, linisin, at baguhin. Amen.
Through His loving.